Nangutana ba kung giunsa nako ni pagbuhat ning ingon ani nga magic tricks. Ako ning gibuhatan ng tutorial para ni siya ha. Katong sa nakahibaw na, scroll lang mo kay kini video ha, taas-taas gid ni. Okay guys, let's go. Tara, punta tayo sa CapCut. Click na to ng CapCut. Yun. Ato lang paaboton. Ay, click na to ng new project. Yun, pangitaon na tong video nga atong gibuhat. Tara, click na to na. Ay, kahuman. Ato nang limpyuhan atong video. Ato lang pilion kana atong gamiton ba. Taas man ni siyang video ha. Ato nang paiksion. Ha ba, mag-acting-acting raw ka diha. Nga mura kag naigisaw. Ug diring tungura ato nang i-cut diri. Pisliton ang clip, then nag-highlights. Kanang nasa tubangan clip pisliton, then mo na siya i-delete. Dayon pangitaon na to ug asa dapita ang second clip ug asa ta dapita magsugod. Unya kay taas-taas man gihapon siyang video ha. Ato ning balikon, ato ning ibanan pa gyud. Pisliton na to ng clip para mag-highlights. Dayon ang kanang gamay na tumoy nga sobra mo na atong deleton. Na delete, pisliton na delete sa baba. Karon padayon ta. Ato pangitaon ang second clip na to ug asa ta dapita magsugod. Unya kay taas ra man gihapon, ato gihapon siyang ibanan. Pisliton ang clip kanang nastumoy, ay mo ra i-drag pa abante para mo gamay siya ba, mo iksi. Nya padayon na pud ta. Atong pangitaon tong second clip na to. Ang ganiha ra to gipangita, wa gyud na to makit-i. Pisliton ang clip, nag-highlights. Pangitaon na tong timing ba sa kamot. Ato nang split dihan tungura. Pero ayaw sa pag-delete ha, abante sa pangitaon pud to nimong timing sa pagsaw nimo sa tumbler ba. Nya imo ra siyang timingon kanang murag iha ng birahon ba diha. Anha ka diha mo split. Unya og na-split na nimo, mag-highlights man na diha. Ang kanang nasa unahan tuploka mo puti, pislitan ng delete. Unya karon dana tay first clip ug second clip. Unya kanang sobra nga clip ato nang putlon kay di na nato siya kinahanglan. Dayon ang kanang ending sa tumoy guys, ato na siya siguro doon nga ma-delete ko na nato kay bawal mas CapCut. Nya atong i-testing guys. Kanani ra ni siya. O mubo ra kay siya ba. O pak, nga tayo ngon ana. Okay guys, adto ta third clip. Kita man ang plus sign guys, ato na siyang pisliton nya mag-add. Kinahanglan na kay naka-ready daan nga picture sa tumbler. Parehas ani ba nya imo siyang i-select. Nya og na-add na nimo, ay imo din na siyang pisliton. Nya dayon aron ma-overlay siya ba na pag nag-highlights, pangitaon nimong overlay sa ubos dara overlay. Ay mo na siyang i-drag pa abante. Ipantay nimo dito sa tumoy gid ba. Ana nya kabantay ka ng playhit niya guys, kanang puti nga badlis ba, imo na siya ipantay diha. Nya ang kanang clip sa ubos imo nang i-click, dayon imo na siyang pwede nimo i-split, pwede sa nimo i-drag na siya paabante ana para mo iksi siya, magtupong siya ba. Nya karon kay nagtupong naman, pangitaon ni nimong remove background diri sa ubos.
Remove background, asa naman ka kana, i-click nimo na. Unya wala man ta naka pro, custom removal tong gamiton. Kanang custom removal mao na pislita. Nya kanang lato-lato, guys, ba kana i-adjust na to na siya, ato nang i tulang kay para nipis ba or one ba ka para nipis siya. Dayon pislito nimo ng brush sa babaw. Nya ang technique ani, guys, maginahinay ra gyud ka og brush ani. Ang imong i-brush ana kanang tumbler. Ay lang gud pagdali, kinahanglan taas gyud pasensya ani. Nya ato nang i-fast forward kay para kuan ra man ito ah. Sa inaana ra gud siya. Nya ini kahuman nimo brush diha, imo ra pabuton nga mo green ang circle das kilid, then imong i-check. Kita ka nang check, guys, na sa kilid. Kung mo green siya na, imo na siyang pislito ng check diha. Unya human naman tag brush, dako man na siya, guys, tanawa dako siya, imo nang i-adjust iyang size. Inanion na siya pag-adjust, guys, oh. Mao ni ang screen sa imong cellphone, naka-highlights gyapon ng tumbler ha. Inanaw ra nimo pag-amyon. Kung ana ba, tanawa, guys, oh, may gamay siya. Nya dayon nimo na i-plaster ngadto sa motor nga nagpatong siya ba, imo ginang itarong plaster niya, banabanaon sa nimo ang kadak-on sa tumbler. Unya og naka-plaster na ka diha, ha, sakto na yang plastada. Balik ta ngadto sa tumbler nga naka-overlay ba. Imo na siyang i-click nya naka-highlights na siya. Butangan na to nag keyframe kanang nas babaw ba ana diamond. Nya after nimo mabutangan diha og diamond, guys, sa tubangan sa clip kanang nag-red, imo nang iabante og gamay kanang anha kastumoy, magbutang sa tag diamond diha. Ug imo nang ilihok na imong tumbler, guys, kusar na siyang magka-red ang diamond. Naani gud siya, o tanawa. Imo nang i-plaster diha sa imong kamot. Tanawa tong diamond, di ba nag-red na? Nya mao na ni resulta. Aw guys, atong i-testing ha. Di ba kita mo hinay kay iyahang dagan sa tumbler? Na ako'y buhaton diha para mokusog na siya. I-click na nimo ang naka-overlay nga tumbler, ang mag-highlights siya. Kita ka ng diamond sa tumoy kana, imo na siyang tangtangon. Tanawa tong diamond sa babaw, naka-negative siya. Imo na siyang pislito ng diamond na sa babaw para matangtang na siya. O na guys, natangtang na. Nya atong i-testing, suwaya na to og mikusog na ba. Okay na guys, kusog na. Pwede na nato na i-export. Nya kita ka ng add ending sa tumoy, guys, imo na i-click, then pislito na namang ending, imo nang i-delete.
Nya ari ka sa ubos, pangitaon nimo ang aspect ratio. Kinahanglan ang aspect ratio ani niya kay pang reels man niya to 9 by 16. Kana i-click na to na, dayon check. Unya kanang Ultra HD sa babaw, i-click na to na siya kay kanang code rate niya ato nang i-high para nindot pod tan-aw na ato ang video ba. Na kanang nasa ubos imo nang i-high. Dayon unsa pay dugayan, i-export na na kanang nasa babaw, pislita nang export. Nya pabutol na to na siyang mahuman og export, ma 100% ba. Dayon pislito nimo tong daan sa babaw. Ah, okay na. Doon na tay pang reels. Biya atong tan-awon ang resulta. Look, yawa. Idol.